Depektibong ilaw sa banyo an pigtutukdong kawsa kan pagkakasulo kan sarong harong sa Barangay Sibago, Donsol, Sorsogon, alas 6 nin banggi kan nakaaging Martes, Enero 9. Sigun sa pamayo kan Intelligence and Investigation Division kan BFP Donsol na si Senior Fire Officer Romel Gomez, nagkaigwa nin electrical short circuit sa banyo kan mag-agom na Joey asin Josel Bagangan na dai tolos nareparo na nauli sa kasulo. Dugang pa niya, nakabukas an LPG tank sa kusina huli ta may pigluluto an tagharong na mas lalong nagpakusog man kan kalayo.
Nag-conduct kami ng investigation. According doon sa may-ari, galing sila sa katabing, ano, barangay, yung, ano, San Rafael. Tapos hapon na yon. Nung na-find out nila yung sunog, doon galing sa comfort room ng ano nila. Katabi kasi noon, nasa loob yung bathroom nila, nasa katabi yung kusina. Eh, na-find out nila, malaki na yung sunog doon sa
Alas 6:13 nin banggi kan maipaabot man an impormasyon sa Bureau of Fire Protection kan sarong kagawad sa lugar. Alas 6:56 nin banggi kan maideklara man ining fire out na. Pigkakalkulo naman na aboton sa 576,000 pesos an winalat na danyos kan insidente.
Panawagan ko po sa, ano, mga kababayan namin dito sa Donsol, kahit na sa ibang lugar, paigtingin natin ang pag-iingat laban sa sunog, lalong-lalo na sa mga electrical wiring. Huwag tayong magtitiwala kapag sa panahon ng tag-ulan, kahit na maulan, nagkakaroon ng sunog. Electrical wiring natin, palaging ipapacheck sa accredited na mga technician, electrical technician. Huwag nating tipirin ang ating mga electrical wiring, pero sa kalaunan, maaari tayong magdisgrasya dahil sa sunog.
Sa datos kan opisina, ini an primerong nairehistro nindang kasulo sa saindang banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.